Isinisiwalat ngayon ni Senador Ronald Bato Dela Rosa ang umano'y pressure na ginagawa ng mga imbestigador mula sa International Criminal Court o ICC sa ilang retiradong pulis para tumestigo laban sa kanya at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay De La Rosa, may ginagawang operasyon ang ICC sa isang hotel sa Pasay kung saan kinukumbinsi umano ang ilang dating opisyal ng pulisya na magsumite ng affidavit para sa kasong Crimes Against Humanity na inihain sa The Hague. Giit ng senador, hindi ito simpleng imbestigasyon, ito raw ay pananakot na malinaw na pakikialam sa soberanya ng Pilipinas. Dahil dito, nanawagan si Dela Rosa kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paalisin na ang mga dayuhang imbestigador bilang patunay ng kanyang sinseridad sa pagtutulak ng political reconciliation. Ani De La Rosa, hindi natin dapat pabayaan na apihin ang ating mga pulis. Isang mainit na isyu ito na muling bumubuhay sa kontrobersyal na kampanya kontra droga ng nakaraang administrasyon. CSTK channel, subscribe, follow, like and share.